Ito guys, oh. Good morning. Binibenta ko po yung unit na truck. Bibili na po ngayon sa araw na ngayon. Guys, yan po siya. Yan. Ako po yung kinuha bilang ahente ng truck nila ma'am. Kaya sulit, mamaya abangan nyo kung paano magbayaran. Peace. Ayan, lumalakas na. Eto guys, magkakabayaran na ngayong araw na to. Hehehe. Alright. Dito sa Cubao, Quezon City. Kasama ko si Brum Brum. Hehe. Ito yung trucking na pinag-ahentehan ko. Alright. Sold na. Siya yung buyer. Ayos. Ayan na ma'am oh. Bali sold na. Nabili na ng mga taga Cavite. Uh, buyer ng Cavite. Ito po, sila po yung nakabili ng unit. Yan po, si Sir Ronel ng Naic Cavite. Ayan. Hey! <laughs> Barat po kasi kayo. <laughs> Kaya sa kanya ko binenta. Taga Cavite. Ginawa niyong kata yung truck eh. Gumagana, may papeles. Kompleto. Kayo naman talaga oh. Ayun oh, sasakay no. Ayaw nyo bayaran? Ayan oh. Yan. Ayan yung service ko. Ayaw nyo bayaran eh. Pinahirapan nyo pa ako ah. <laughs> Taga Cavite ang bumili. Ang ganda ng service ko.